Mga kaagimat, merong response yung alimpores ni Darwin Gitgano, mga kaagimat, si Jando Alabado, isa sa kanyang mga alimpores. Uh, tingnan natin yung buong video, mga kaagimat, ano yung response nila. Okay? Si Jando Alabado yung nakaputi, mga kaagimat. At sa kanyang live kanina, eh, sabi niya, tumawag daw ako. Napakasinungaling ng taong ito, mga kaagimat. Kailanman ay hindi ako tumawag sa kanya. Pero siya ang tumawag sa atin, mga kaagimat. Kaya sinagot ko ang tawag niya. Pakita ko yung proof na tumawag siya, mga kaagimat. Makikita natin dyan sa screenshot sa Facebook Messenger ko, mga kaagimat, na siya yung unang tumawag sa akin. Sa bandang huli, naputol yung tawagan namin kaya tinawagan ko siya muli. Pero siya ang unang tumawag sa amin, mga kaagimat. Napakasinungaling yan si Jando Alabado. Mahiya ka sa mga pinapakita mong kasinungalingan, Jando Alabado. Grabe ang kasinungalingang pinakita ni Jando Alabado sa atin, mga kaagimat. Ah, sinabi niya na galit na galit daw ako kay Mister Darwin Gitgano. So sa pinakita ko sa previous video natin, i-share ko naman na sinabi ko na hindi ako galit sa kanya. Naninira lang talaga to si Jando Alabado. I think ma- mga kagimat, training ba to nila or dapat to malaman ni Darwin Gitgano yung kagrupo niya, yung mga alimpores niya ay mga sinungaling.
Kilala nyo ba itong si Agimat ni Pharaon? Ito yung albularyo na nagalit dahil sa interview ni Father Darwin.
Mga kagimat, ipakita ko yung video natin previously na sinabi ko na hindi ako galit kay Mister Darwin Gitgano. Mga kagimat, pero gusto ko lang sabihin at ipaalam sa iyo na hindi ako galit kay Darwin Gitgano. See, hindi ako galit kay Darwin Gitgano. Napakasinungaling talaga nitong si Jando Alabado. Pero binaliktad ito ni Jando Alabado para magmukha akong masama at mukha silang kawawa at tayo yung kontrabida, sila yung bida. Binaliktad nilang sitwasyon. Pero ang punot dulo ng lahat ng to, mga kaagimat, ay sila yung unang naninira ng paniniwala ng iba. Sinisiraan nila yung mga born again, sinisiraan nila yung hindi mga Katoliko, sinisiraan nilang mga manggagamot, sinisiraan nila para magmukha silang tama, silang magmukhang mataas, ibababa, idadown kanila para aangat sila.
Magandang araw mga kaibigan, at sa pagkakataong ito is meron po akong tampok na video sa inyo kung saan itong si Agimat ng Pharaon ay tumawag sa akin.
At kami nag-usap dahil sa pag-aakalang lalaban siya sa isang debate laban kay Father Darwin Gitgano.
Napakasinungaling talaga nitong si Jando Alabado, mga kaagimat. Sabi niya, hinamon ko daw ng debate si Darwin Gitgano. Hindi yan totoo. Ipakita ko yung previous video dito, mga kaagimat.
Itong Holy and Exorcised Oil.
Yes po.
Oh, so dito natin makikita, Brother Gabriel, ang kapangyarihan ng simbahan.
No po.
No? Hindi makatago na, ang mga demonyo sa mga sacramentals.
Yes po.
Just imagine na hindi siya nakapunta. So yung asawa niya ang pumupunta dito at nagpa-bless ng olive oil at after that, maging holy and exorcised oil.
Hmm. Yes po, Father.
So pinainom ka at pinahiran.
Yes, Father. Ang una, sabi niya, ito, inumin mo to kung ang kapangyarihan mo ay galing sa, sa Diyos, uminom ka nitong Holy and Exorcised Oil na galing sa Healing Exorcism.
Mm.
Kaya sabi, sabi ko naman sa kanya, Father, oh, bakit naman ako matakot niya?
Hindi.
No? Inom ako niyan kasi para naman sa pagka, ang kapangyarihan namin ay galing naman sa Diyos.
Mm, iinom ka.
Pagdating ng ano, tatlong araw, Father, late reaction, doon na ako nawala sa sarili. Pagkawala sa aking sarili, wala na ako matandaan kung anong ginawa. Gumulong-gulong na daw ako, may video daw sila ng, ng anak ko.
May video pinakita ako eh.
Oh, nagkagulong-gulong daw ako sa, sa labas.
So, after three days pa yon nag-react.
Tapos, opo, Father.
Mm.
Tapos kadarek daw sa akin, malakas ako, pahiran daw yung anong, ang likod ko ng huli, yung exercise oil. Sisigaw din ako ng ano yung nilagay niyo sa likod, ang bakit ang init.
Mm.
Tapos yung pakiramdam ko, Father, yung mga buto ko parang binabali yung pag napahiran ng holy exercise oil.
Ah, okay.
Tapos paglingon ko sa altar ko, sabi ko na ano, surrender na tayo, hindi ko na kaya.
Mm.
Pero ang sinabihan ko noon, hindi yung ano asawa ko, yung mga gabay ko, oh, gabay.
Mga kab- abyan mo. Yung limang gabay mo.
Yes, Father.
Sabi ni Darwin Gitgano, mga kaagimat, sabi niya, um, wala daw makapagtago sa holy and exorcised oil nila. Sabi, so probably kung sa demonic lahat ng agimat, lahat ng albularyo, maganyan, hinahamon ko siya, mga agimat. Iinumin ko yung holy and exorcised oil niya. So nakita niyo, mga kaagimat, hindi debate ang sadya ko sa kanya, kundi iinumin ko ang holy and exorcised oil niya kung totoo yung sinasabi niya. Kuha <laughs> Jando. Napakasinungaling mo, Jando.
Pero ang pinaka highlight talaga sa usaping ito is nagkaroon ng matinding banggaan sa pagitan ko at saka ni Agimat ni Pharaon.
Yang video niya sa pag-interview, unya kato siya way makatago, di ba? So mutong ingon niya nga kutob sa makainom ato nga mga albularyo na anting-anting mo react siya.
Okay, may reklamo si ano dito, si uh, Agimat ni Pharaon
Hindi ako nagreklamo ha. Hindi ako nagreklamo. Mali yung sinasabi mo, Jando. Sinungaling ka.
na ayon sa kanya, sinabi daw ni Father Darwin na hang kahit sinong albularyo, pag nakatikim ng Holy and Exorcism Oil, eh magre-react. Yun daw ang sabi ni Father Darwin. Pero ang tanong, yun ba talaga ang sinabi ni Father Darwin? Panoorin nyo.
No po.
No? Hindi makatago na ang mga demonyo sa mga sacramentals.
Yes po.
Ang sabi ni Father Darwin, hindi makatago ang mga demonyo sa mga sacramentals. Ang narinig ko na sinabi ni Father Darwin, ang hindi makatago, demonyo. Ang sabi ni Agimat ni Pharaon, ang hindi makatago, albularyo. Sa pagkakataong ito, tila yata lumalabas mismo sa bibig ni Agimat ni Pharaon na ang demonyong tinutukoy ni Father Darwin na hindi makatago ay ang albularyo.
Napakasinungaling nitong si Jando na to mga kagimat. Yung pinakita niyang video, napakaiksi, pinutol niya. Ipakita ko dito yung mataas na video mga kagimat para ma-explain ng mabuti at maintindihan ninyo ng mabuti kung ano yung totoo. Kasi si Jando Alabado ay napakasinungaling na uri ng tao.
Itong Holy and Exorcise Oil.
Yes po.
Oh, so dito natin makikita, Brother Gabriel, ang kapangyarihan ng simbahan.
No po.
No? Hindi makatago na ang mga demonyo sa mga sacramentals.
Yes po.
Just imagine na hindi siya nakapunta. So yung asawa niya ang pumupunta dito at nagpa-bless ng olive oil at after that, maging holy and exorcise oil.
Hmm. Yes po, Father.
So pinainom ka at pinahiran.
Yes, Father. Ang una, sabi niya, ito, inumin mo to kung ang kapangyarihan mo ay galing sa, sa Diyos, uminom ka nitong Holy and Exorcise Oil na galing sa Healing Exorcism.
Mm.
Kaya sabi, sabi ko naman sa kanya, Father, oh, bakit naman ako matakot niya, no?
Hindi.
Iinom ako niyan kasi para naman sa pagka, ang kapangyarihan namin ay galing naman sa Diyos.
Mm, iinom ka.
Pagdating ng ano, tatlong araw, Father, late reaction, doon na ako nawala sa sarili. Pagkawala sa aking sarili, wala na ako matandaan kung anong ginawa. Gumulong-gulong na daw ako, may video daw sila ng, ng anak ko.
May video pinakita ako eh.
Oh, nagkagulong-gulong daw ako sa, sa labas.
So, after three days pa yon nag-react.
Tapos, opo, Father.
Mm.
Tapos kadarek daw sa akin, malakas ako, pahiran daw yung anong, ang likod ko ng huli, ang exercise oil.
Sisigaw din ako ng ano yung nilagay niyo sa likod, ang bakit ang init.
Mm.
Tapos yung pakiramdam ko, Father, yung mga buto ko parang binabali yung pag napahiran ng holy exercise oil.
So naintindihan nyo mga kaagimat, pati ikaw Jando Alabado, kung nakikinig ka man ngayon, nakakaintindi ka na ng tama. So yung Holy and Exercise Oil niya, hindi makatago ang mga demonyo. So sabi ni Darwin Gitgano, lahat ng mga albularyo, anting-anting merong demonyo, once makainom ng Holy and Exercise Oil niya, nag-react yung si Gabriel, yung yung formerly uh, albularyo mga kaagimat. So nag-react siya, pinahiran siya ng ano, parang nasunog daw yung mabuto niya, parang nabali. So nag-react. So yun yung sinabi ko. Huwag mong baliktarin, Jando Alabado. Huwag kang palagi magsinungaling.
Response ni Agimat ni Pharaon, sinabi daw ni Padre Darwin na hindi makatago ang albularyo.
Ang galing mo naman maggawa ng kwento. Iniiba-iba mo yung kwento para magmukha kang tama, magmukha kaming mali. Tigilan mo na yan, Jando Alabado. Napakasinungaling mo.
Wa ko ka wa, wa ko ka kuanan na sa Diablo kay dugay na kong kuyog-kuyog ni Padre Darwin, ako nahibaluan ang muriak anak katurang willing mo surrender.
So, oh, willing man pud ko.
Ah, so,
Dito na part mga kagimat, ang pinag-usapan namin ay yung inumin na yung oil. Ang sabi ni Jando Alabado, hindi na daw alam sa tagal-tagal ng pagsasama nila, yung nag-react daw ay yung willing mag-surrender ng mga gamit. Sabi ko dyan mga kagimat, willing ako. Willing akong inumin yung oil niya. Pero yung conversation namin is, eh, ano na kasi yan mga kagimat, na-argument na kasi kami dyan. Pero ang willing ako na i-meet siya para inumin yung oil niya. Pero hindi, siyempre, hindi yung mga agimat natin. Kasi sabi kasi niya na hindi daw pwede mag-react kung hindi isurrender yung agimat. Ano akala niya sa atin, bobo? Yung, tingnan niyo yung previous video, si, si, si Darwin Gitgano at yung in-interview niya na si Gabriel, yung former na albularyo, hindi yung nag-surrender ng gamit. Hindi siya nag-surrender ng gamit. Nag-react, asawa pa nga niyang kumuha ng holy and exercise oil. Pinainom niya sa bahay na nila. Tapos after nun, nag-react siya after three days. So napakasinungaling nito si Jando Alabado. Believe ako sa kasinungalingan.
si Commander Leo mismo ang nagsabi. Ang gusto niya, pag nag-meet sila, showdown kaagad.
Mga kaagimat, um, meron akong kaibigan na taga Cotabato, uh, alias Commander Leon. Uh, commander siya sa lead, uh, sa grupo doon. Um, nag-usap din sila ni Jando Alabado. At isa sa napag-usapan nila, once na magkita kami ni Darwin Gitgano, uh, mag-showdown daw kami. Sila ang nag-usap.
So sabi ko, ang term na showdown mga kagimat, I will disagree kasi iba yung showdown eh. Ang gusto ko, deliverance, inumin ko yung holy and exorcise oil nila. Yun lang. Pero yung iba pang mga showdown or ano ba, magsayawan kami o ano bang gusto nila is mali yan.
Pag nagkita daw sila, eh, inumin niya yung exorcise oil. Pag hindi daw siya nasaniban. Teka, mukha yatang may mali doon ah. Ba't ka, sasan, ba't ka sasanibin? Exorcism oil nga eh. Ano ibig sabihin ng exorcism oil? Pantaboy ng masamang espiritu. Ipinantataboy tapos sasaniban na tuloy.
Kung i-review natin yung exorcism oil nila mga kagimat, um, base sa story ni Darwin Gitgano, yung inu- ininom ng ni Gabriel, yung holy and exorcise oil nila, um, nasaniban siya, nag-react yung katawan niya, may manifestation of evil spirit ang naramdaman niya. Yun ang ibig kong sabihin.
Itong Holy and Exorcise Oil.
Yes po.
Oh. So, pinainom ka at pinahiran.
Yes, Father. Ang una, sabi niya, ito, inumin mo to kung ang kapangyarihan mo ay galing sa, sa Diyos, uminom ka nitong Holy and Exorcise Oil na galing sa Healing Exorcism.
Mm.
Kaya sabi, sabi ko naman sa kanya, Father, oh, bakit naman ako matakot niya, no?
Hindi.
Inom ako niyan kasi para naman sa pagka, ang kapangyarihan namin ay galing naman sa Diyos.
Mm, iinom ka.
Pagdating ng ano, tatlong araw, Father, late reaction, doon na ako nawala sa sarili. Pagkawala sa aking sarili, wala na akong matandaan kung anong ginawa. Gumulong-gulong na daw ako, may video daw sila ng anak ko.
May video pinakita ako eh.
Oh, nagkagulong-gulong daw ako sa, sa labas. Tapos,
So, after three days pa yon nag-react.
opo, Father.
Mm.
Tapos kadarek daw sa akin, malakas ako, pahiran daw yung anong, ang likod ko ng huli, yung size oil. Sisigaw din ako ng ano yung nilagay niyo sa likod, ang bakit ang init.
Mm.
Tapos yung pakiramdam ko, Father, yung mga buto ko parang binabali yung pag napahiran ng holy exorcise oil.
Pero si Jando Alabado mga kagimat ay napakasinungaling na klase sa tao. Um, ginawa niyang iba yung story uh, para magmukha tayong masama, magmukha tayong yung mga manggagamot, mga albularyo, magmukha na parang walang alam. Pero kung intindihin mo ng mabuti ang mga story, si Jando Alabado eh napakasinungaling na tao, tinitwist na yung mga story.
Yung mga langis ng mga albularyo, yun ang nagpapasanib sa'yo.
Kung totoo yung sinasabi mo, Jando Alabado, kung hindi ka nagsisinungaling na ang lahat ng langis ng albularyo ay masasaniban ang sino mang meron nito, Or pwede kang masaniban nito. Nasaniban na sana lahat ng albularyo sa Pilipinas. Pero bakit hindi yan nangyari? Kasi napakasinungaling mo, naninira ka lang ng kapwa mo. Katoliko ka pa naman. Mga kaagimat, ito yung video na nagmanifest yung evil spirit sa katawan ni Gabriel, mga kaagimat, yung in-interview ni Darwin Gitgano na na-possessed or nagmanifest yung evil spirit after niya mainom ang holy and exorcised oil.
I-video rin, i-video rin.
Ikaw to tang uy.
Di, di ipatangtang.
Ay, ikaw lang tang.
Di ipatangtang. Tangtang.
Who are you?
I-video rin, i-video rin.
Who are you?
Ato, tikliyo kayo, mapangayog na maba.
Who are you?
So, ari oy.
Binis mahulog. Asi ano na to, taman.
Naay mga albularyo may kuan, may duol, pero wala mi react tungod kay dili sila willing magpa-undergo. Sa dihang katong mga nagpa-undergo, nag-react gyud sila. Sama atong kuan, katong uh, katong albularyo nga gi-interview ni ni kuan ni Father Darwin.
Ah, okay. Base kay Jando Alabado, mga kagimat, sabi niya, kung hindi ka willing magpa-undergo ng exorcism, uh, hindi daw mag-react. Pero yung willing, magre-react daw kung willing ka. Napakasinungaling <laughs> talaga nito si Jando Alabado, mga kagimat. Yung si Gabriel, mga kagimat, yung uminom ng holy and exorcised oil, mga kagimat, yung si Gabriel, eh, hindi yun pumunta ng simbahan para mag-exercise. Ano lang yun, mga kagimat, pinainom ng kanyang asawa, though willing siyang uminom, pero hindi siya nag-surrender. Okay? Iba yung ibig sabihin na, na nag-surrender, i-renounce daw ang mga agimat, i-surrender lahat, tsaka ka mag-exercise. So yung, yung Gabriel, mga kagimat, base sa story, naintindihan nyo naman, nakita nyo naman na yung asawa niya nagpa, nagpabasbas ng oil sa simbahan kay Darwin or sa simbahan ng uh, Exorcism Center. Pumunta, pag uwi niya sa bahay nila, pinainom niya yung albularyo na si uh, Gabriel. After nun, uh, nag-react, no? After three days. So ito si Jando, iniba ang yung story, mga kagimat. Napakasinungaling talaga ng tao na to.
Pero at the end ng aming pag-uusap is na pagdesisyonan na sa Cagayan gaganapin ng debate, pero hindi na si Father Darwin ang haharap sa kanya, kundi si Brother Wendell Talibong na.
Si Jando Alabado, mga kagimat, uh, napagdesisyonan, nagsuggest siya na si Wendell Talibong daw yung haharap sa akin. Gusto niya debate. Debate talaga eh. Na okay lang sa akin si Wendell Talibong, pero sinungaling din kasi ang tao na yan eh. Meron akong video sa YouTube. Gusto ko, before kami magdebate ni Wendell Talibong, sagutin mo na tong video na to. Na ano, dalawang video kasi mga kagimat eh. Ito, at saka meron pang isa, ito. Sagutin mo na yan lahat ni Wendell Talibong kasi napakasinungaling din tao na yan. Ang hirap makipag-usap sa taong sinungaling. So, kung gusto ko, uh, mag-online na lang siguro kami ni ano, kung magdebate, pwede naman online para para madali lang, wala nang travel-travel, madali lang.
Wendell, para aware siya na itong si Agimat ni Pharaon ay naghahamon ng debate sa kanya gaganapin doon sa Cagayan de Oro.
Sinungaling talaga to si Jando Alabado, mga kagimat. Isa, ta, isa itong Catholic Faith Defender. Sabi niya, naghahamon daw ako kang Wendell sa Talibong na gaganapin sa Cagayan de Oro. Suggestion niya na instead na inumin ko, ko yung Holy Anointed Oil, ay Holy and Exorcised Oil, uh, magdebate na lang kami ni Wendell Talibong dito sa Cagayan de Oro. So, nawala na yung inuman ng oil, naging debate na. Tapos, ang pinakita niya dito, ako daw yung naghamon. Bakit ko naman hamon ng tao? Si Darwin ang gusto ko. Ganito na lang, si Darwin na lang i-ano mo sa akin, debate kami online. Kung hindi siya makapunta dito, hindi ako makapunta doon. Online kami ni Darwin Gitgano. Kami magdebate. Gana lang para mas madali. Marami pong salamat sa inyong panunood.